Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang emosyonal na post, ibinahagi ng internet personality na si Xander Ford ang kanyang pagkadismaya sa kawalan ng mga regalo mula sa mga ninong at ninang ng kanyang anak na si Xeres Isaiah nitong Pasko. Ayon kay Xander, napagdesisyonan nilang huwag nang mamasko sa mga ninong at ninang ng kanilang anak upang maiwasan ang impresyon na sila ay mukhang pera. Ipinahayag din ni Xander ang kanyang lungkot na hindi man lang nakatanggap ng kahit anong tulong o regalo mula sa mga kaibigan na boluntaryong nagpresenta bilang ninong at ninang ni Xeres. Ganito pala ang pakiramdam na walang natanggap kahit piso sa mga dating kaibigan na nagsabing, "Ako ang ninong-ninang ng anak mo ha, magtatampo ako pag hindi." Sa isang Instagram story, sinabi niyang nahihiya siyang mag-reach out o bumati sa mga dating kaibigan dahil hindi raw ito pinapansin. Ngunit kapag may biyaya siya, bigla raw nagiging aktibo ang mga ito para batiin siya. Sa panahon ngayon, nakakahiya nang lumapit at bumati sa mga yon, kasi di ka naman nila papansinin, pero pag may blessing na dumating sa'yo, kahit di mo kambidahin, andyan bigla, tapos mauuna pang mag-congrats sa'yo. Sa kabila ng kawalan ng material na regalo, binati ni Xander ang anak sa ikalawang kaarawan nito. Ipinaalala niya na ang presensya nila bilang magulang ang pinakamagandang regalo na maibibigay nila kay Xeres. Even if wala kang natanggap, masaya pa rin ang Pasko kasi nandito kami ng nanay mo. Ayon kay Xander. Samantala, binatikos naman si Xander matapos makita na bumisita siya sa isang mamahaling resort na nagkakahalaga ng labindalawang libong piso hanggang dalawampung libong piso bawat gabi, sa kabila ng kanyang mga hinaing tungkol sa pinansyal na hirap. Bagamat maraming negatibong komento ang natanggap ni Xander Ford sa nakaraan, ang kwentong ito ay paalala ng kahalagahan ng pamilya higit sa anumang material na bagay. Sa iyong palagay, dapat bang obligahin ang mga ninong at ninang na magbigay ng regalo sa Pasko?